Hello! Kamusta kayong lahat mga sis and everybody? My name is Miss Jess at kung bagong bisita ka dito, hi! And welcome everyone! For today's video, um, nakadalawang bar na ako nitong sabon na pag-uusapan natin for today. At um, nagustuhan ko siya. Okay, nagustuhan ko siya kasi uh, very mild to skin. Um, effective naman siya dun sa kiniklaim niyang brightening or whitening kasi this one has vitamin C and E, tas may niacinamide yan siya. So, pag-usapan natin for today is about rose gold na Dove. So, maraming or hindi naman, siguro mga tatlong variants meron to. Kasi di ba sa Dove, maraming mga, um, yung mga matagal na na existing Dove soaps. Ito is, kung hindi ako nagkakamali, ito yung mga soaps na may whitening, uh, tapos meron silang for collagen, uh, brightening soaps, everybody. Ito po is actually serum bar. So, serum bar siya. Uh, as usual, ang Dove is very moisturizing pagdating sa skin. At alam nyo ba na ang pinaka, or isa sa nagustuhan ko dito is, um, ano siya eh, meron siyang brightening. May brightening talaga siya sa skin. Uh, very soft din siya. Tapos, malambot din siya sa balat. Hindi siya nagma-micro-peel. So, kumbaga sa ano, kumbaga sa pag-whiten, pag-lighten up ng skin, ang nangyari sa kanya is, everyday na ginagamit mo siya, nagba-brighten yung skin mo, um, nagba-brighten up yung skin mo without micro-peeling. Kasi di ba usually, ang mga sabon kapag whitening siya, for example, yung mga Kojic soaps, ganyan, talagang nagpipeel siya, nagkakaroon ng micro-peel, at um, hindi natin masyadong gusto yon kasi nga, um, it's either makati sa balat or very drying sa skin. At kilala ang Dove doon sa benefit of uh, giving you yung moisturizing skin. So, ito is talaga meron yan siya. Okay, so according to many, um, ito is vanilla scent. Okay, so yung gamit ko ng sabon na sa C R, hindi ko na rin siya kinuha. Ganito po yung magiging itsura ng sabon pag kinuha natin siya. So, hindi siya super white. Ano siya, more of parang, yun din, uh, rose gold talaga yung kulay niya. Pero, habang ginagamit mo siya, um, uh, hindi na siya ganito ka-dark. Okay? So, mas more of like, uh, hindi naman siya yung puting-puti talaga, pero hindi na siya ganito ka-rose gold, <laughs> okay, yung kulay niya. But anyway, yung pinaka-importante dyan is yung pinaka-benefit na mabibigay niya sa'yo. Okay, so pagdating sa scent, okay naman siya for me. Hindi siya Sobrang bango. May scent siya of vanilla and um, coconut. Kasi di ba usually sa mga vanilla scent, talaga may touch of coconut siyang kasama. So, ito yung talaga yung unang nakukuha ko sa kanya. Plus, ako kasi is very sensitive yung aking pangamoy kapag may coconut scent. Uh, hindi ako masyadong fan ng coconut, but fan ako ng vanilla scent. Okay? So, it's a combination scent na makukuha mo dito kay Serum Bar Dove na Rose Gold. So, ang kiniklaim nito is, ano, um, it evens to, it even tone daw, plus may radiance boosting siya. So, kumbaga, magkakaroon ka ng even skin tone, plus may radiant, um, parang meron siyang, uh, nakaka-brighten up ng skin. Ayan siya. So, nung mga nakaraan, uh, kung napapansin nyo, mad-, madami akong tagihawat, no? That's why nag-pause muna ako sa paggawa ng video kasi nga, yung tagihawat ko nun kabi-kabila. But for now, hindi ko in-expect na ano, <laughs> na magugustuhan siya ng, uh, face natin kasi nga, masyado akong ma- ma-sensitive pagdating sa mukha. Nakailang palit ako ng skincare kasi nga hinahanap ko talaga yung product na hindi ako magkakaroon ng pimple. At natagpuan ko naman na yon kay Doctor Alvin. So ito po yung pinaka ginagamit ko sa face, yan kay Doctor Alvin. This one naman is set number five. Um, meron akong separate video about dito kay set number five ni Doctor Alvin. But ngayon focus tayo kay Serum Bar na Rose Gold. So for me, okay, benefit niya nakita ko sa kanya, sa totoo lang, yung first few, um, days ko of using this one, nakakapansin talaga ako na nakaka-brighten up ng skin ang Dove. So, attach ko na lang dito yung video while using the Dove soap. But, um, sa totoo lang, talaga nagustuhan ko siya because it brighten up yung skin mo without micro-peeling. At saka, parang paano ko ba sasabihin yon? Nakakabata siya ng balat. Paano nangyari yun? Hindi ko alam. Meron lang siyang vitamin C and vitamin E plus niacinamide. At, um, ito yung mga benefits niyan. Attach ko na lang somewhere here. At saka serum bar siya. Yes, it really, um, moisturizes your skin. Andun talaga yon. Yun talaga si Dove. Okay, andun talaga yon sa kanya. Hindi talaga mawawala <laughs> yung madulas-dulas na pakiramdam using a Dove products or Dove soap. Even gamitin mo yung mga Dove shampoos and conditioner, talaga namang <laughs> ano eh, madulas talaga siya, no? So that's really one good, uh, thing kapag aging na yung mga, well, tayo, especially yung skin natin, kapag nasa aging, nasa middle age na tayo, You know, uh, hahanapin mo talaga yung may moisture na benefit sa katawan natin because <laughs> kapag ano, sa totoo lang, very drying naman na yung mga um, products na ginagamit usually sa whitening. Pero ang nagustuhan ko dito, it really brighten up your skin. It really um, shows na uh, may glow kang, may kakaiba siyang glow sa skin eh, without micro-peeling at all. At alam niyo ba yung nagustuhan ko sa kanya is nagagamit ko siya sa mukha ko. So, hindi na ako gumagamit ng separate soap for my body and my face kasi nga, I can, of course, um, manage to use it sa mukha natin without any irritation at all since it's very, very mild. Wala siyang uh, hapde uh, na nararamdaman ka. Makikita mo lang yung pag-glow ng skin natin. And it's really good thing. For the price naman for uh, this Dove, sa totoo lang, mas mahal to compare dun sa ibang mga Dove. Um, usually, kumukuha ako sa Black App nito. Attach ko na lang yung link somewhere here kung saan ko siya nabibili ng mas mura. Kasi kapag binili mo to talaga sa supermarket, everybody, this cost ninety-two pesos each. Um, so, yung tatlo nun, multiply mo lang siya sa tatlo. At um, medyo pricey yun for me na ano, nagtitipid. Mahal siya kasi ako, masabon ako. Lagi-lagi ako nagsasabon. As in, lagi-lagi. Pag sinabing lagi-lagi, hindi lang siya yung minsanang sabon, tas okay na. Yan siya. Hindi, hindi ako ganon. As in, habang nasa C R ako, kasi yun yung me time natin. So, matagal ako sa C R. So, habang nandun ako, <laughs> nagsha-shower ako, talaga nagsasabon ako. Sasabon talaga ako. So, magastos ako sa sabon. At sa totoo lang, for the price, and, uh, para dun sa effectivity nito, dun sa pinaka makukuha mo sa kanya na benefit, maganda siya. Okay siya for the price. May, may point naman kung bakit ganun siya kamahal. Because wala namang micro-peeling, hindi mo naman kailangan ng extra moisturizer for you to use because nga nagda-dry, hindi siya drying eh. So, it really whitens, it brighten up your skin, it gives you this radiance, um, kakaibang glow sa skin mo without any irritation at all. And, uh, still, makukuha mo yung benefit na may moisturize, uh, factor pa rin siya sa skin natin. And it's really a plus para sa lahat. Para especially dun sa mga may aging skin na everybody. So for me, nagustuhan ko to. Um, sana magkaroon ako lagi ng pera for this soap kasi sa totoo lang hindi talaga siya mura. Actually, mahal siya talaga for me. Mahal talaga siya sa akin. Ah, <laughs> mahal talaga siya. So if tatanungin niyo sa akin kung ano yung pinapartner kong lotion dito kay, um, Dove, since paubos na po si Black and Glow ko, ayan o, wala na siya eh. So, bumili ako Hindi ko maintindihan. Etong, uh, ano ba to? two hundred milliliters na to is, nabili ko sa S M ng, ah, uh, uh, asan ba yung isa? Nabili ko to sa S M ng ano eh, ng two hundred fifty plus. Ngayon, kumuha ako syempre ng mas malaki. Ito yon, may pump na siya. At this one naman is three hundred fifty milliliters. Nabili ko siya ng one hundred seventy-three. So, anong difference? Hindi ko talaga siya maintindihan if may nagbago ba. Maaaring uh, mas advanced to. Itong may model. Ayan. And compare dito, sana parehas lang siya ng effect kasi ano eh. Uh, sabi ko na dito, it brightens, uh, brightening essential with niacinamide. So, doon sa sabon natin may niacinamide yon. At uh, good thing may niacinamide din to. Ah, same lang yung sinasabi niya, um, that fades dark spots for glowing even tone skin, brightening lotion. So, it has S P F twenty-four. Same na same siya, magkaiba lang ng price. Hindi ko talaga maintindihan. Magkakaiba kasi yung binibilhan ko. Minsan walang stock sa ano. Tulad nung pumunta ko ng W store, uh, mm, wala silang stock ng individual pack. So, ayun, napabili ako sa Mercury. At mabango talaga ito mga sis and everybody. Sa totoo lang. Ito yung pinapartner ko dito. Tapos ito naman is very gentle, very mild yung scent niya. Para siyang, basta medyo may pagka-citrusy yung scent nito sa akin eh. Very refreshing siya. Ayan siya. Nagustuhan ko siya kasi may niacinamide siya. And nagustuhan ko ito <laughs> kasi, ano to eh, um, nagustuhan ko to kasi, lagi naman ako sa grocery. So, isang dampot na lang. Hindi na ako nag-online ngayon kasi ano eh, natatamad ako antayin siya. Tapos, lagi naman ako sa labas. So, bumibili na lang ako nito. So, ito yung pinaka-best partner talaga. Totoo to. Mm-mm. Totoo yan siya. Best partner yan talaga for me. At, um, yun nga, um, I hope na kung gusto nyong subukan tong Dove, huwag kayong mag, ano, atubili, huwag kayong mag-alinlangan. Uh, subukan niyo siya. Kahit isang bar lang. Um, dun sa ibang variant nito, hindi ko na kinuha kasi iba is collagen, ganyan. Hindi ko na masyadong concern yung ganun. Um, syempre, pipiliin nyo kung ano yung kailangan ng balat natin. At for me naman, ayun, nagustuhan ko naman yan siya. Ayun, ah... Uh, wala akong ibang sasabihin eh, kasi maganda talaga si Rose Gold. Noong una ayoko maniwala na maganda siya. Bakit? Kasi nga naman, Dove siya. So parang feeling ko, paano ka mag-whiten eh, Dove siya, di ba? Pero wag tayo maging judgmental as early as hindi pa natin nasusubukan yung product.
Ayan, so pwede natin siyang gamitin. Subukan muna before uh, tayo bigyan ng opinion natin. But anyway, kung nakagamit ka na nito at gusto mo kaming tulungan about your experience using the product, pwede ka mag-comment dyan sa ating comment section. At um, pasubscribe na rin sa ating channel, everybody. Ayan siya. Basta best combo yun. So far, yun ang pinaka talagang sasabihin ko na maganda siyang gamitin. At, um, ayun. Tsaka, I think kaya naman. Kasi tulad itong lotion na to. Kaya naman to for, I think for one month, uh, kaya na to kasi madami na yun sa three hundred fifty milliliters. Sobra-sobra na yan sa isang buwan for one hundred seventy-three. So, I think it will only depend on saan ka bibili ng product. Yun lang muna for today's video. Tapos, sa susunod, um, <laughs> bigyan ko kayo ng review about Bonita Himalayan. Ah, this is actually pink salt face and body oil. Ginagamit ko rin to, but separate video na yan kung paano ko siya ginagamit at ano yung benefit niya sa skin natin, everyone. Yun lang muna for today. Thank you so much po for staying with me. thirteen minutes going fourteen minutes. Maraming salamat, everybody. Please don't forget to share again this video sa lahat po. God bless everybody. Have a blessed Sunday. Bye!